Siya, ayun. Nahuli din. Oh, kumurbo.
Pawikan nga.
Pawikan.
Ang liit.
Ang liit.
<laughs> Liit.
Uy, ang laki. Oh, pakita, pakita.
Isang kilo.
Uy, ganda na naman. Ano?
Kulang.
<laughs> Ay, oh, laki. Uy, uy. Buti ah. Ayun, ang laki. Yun. What's up mga kabida? Isang magandang hapon po sa ating lahat.
Magandang hapon.
Sa video ito, ganap na naman kami ng ma-adventure or makukuha na ng pambenta ba. Dito po kami sa palaisdaan. Kasama natin si Parang Dennis, syempre siya yung ating artista. Tayo yung tagadala ng huli. Magigat po kami mga kabida. Nakiusap na po kami dito. Kasi pinapatuyo na to. Meron kaya dyan? Hey, meron. Hey, laki. Laki, laki, laki. Oh, laki, laki.
Tilapia kaya. Tilapia.
Pinapatuyo na po ito. Mga ilang araw lang. Pwede na tayo dito. Mangisda na naman. Igat po yung huntingin namin ngayon dito. Ang ganda ng ampalaya, oh. Matigas na yung lupa. Yung putik. Tigas pala ng lupa nito, no pre? Kahit dito eh.
Na.
Umakyat na ata. Nasa taas. Hanggang dyan na. <laughs> Taas naman masyado yan. Nasa taas na siguro sila, no? Umakyat na. Hmm? Hmm? <laughs> Nasa taas na.
Kumutog, no? Po yung butas niya.
Oo, payo. Ako yung portion.
Yan po yung butas niya. Ang ingay niya sa loob ah.
Gumagalaw yung tubig ah. Tago mo nga ito, pre.
Ha?
Yung mata.
Madala dito.
Para makacertify.
Ay.
Tigas.
Yan. Nandiyan po siya sa loob kanina. Ha? Ayan.
<laughs>
Ayan ay. Ayan po siya oh.
Uy.
Ay! Ang dami niyang pinasukan. Tatlong <laughs> beses.
Ang bilis niya.
Ang galing niya, no?
Oh.
Kanina nandun siya sa kabila. Ayan po oh.
Ano?
Yung ulo niya. Nandiyan siya.
Oh.
Ayun. Nahuli din. Oh, kumorbo pa siya, no?
Oh.
Galing. 1 point. Ano kaya yan?
Oh, matagal laki.
Malaki. Laka. Ah, tanggalin mo na yung kanyang sayo kay. Ay, laki po. Bullfrog.
Hindi, tuti na.
Sarap nito. Ang laki. Isang igat, isang dalag, ay isang palaka. Ayun, pre, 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 nandito na, pre, nandito na, nandito.
Saan?
Ay, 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 sige, kuryente mo. Yan, sige. Yan, yan, nasa baba. Yan, yan, sa kuryente.
Patay na.
Oh, patay na.
Igat.
Oh, igat. Diyan, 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 diyan. Lumabas na dyan eh.
Wala.
Nakawala pa yon. Todo ka na eh.
Nakatago kasi sa akin eh.
Di ba nakalis ng kuryente mo eh?
Wala.
Eh, andyan lang oh, laki oh. Di ba nakalis pa yun? Labas na yung kanyang buntot eh. Buti pong dinampok ko na.
Makikita natin sa Saan?
Andyan lang oh. Yan.
Dito?
Ha. Buti pong dinampok ko na kanina. Wala na yun eh.
Wala.
Yan, may huli na mga kabida. Nagloloko yung camera natin. Cellphone na lang gamit natin ngayon. Yan, dalawa na po. Ay! Nagloloko siya. Tingnan nyo. Repairing your phone. Repair file. Tapos mamamatay siya bigla. Oh. Ano kaya nangyari? Cellphone lang po gamit natin. Oh. Natagal lang kami dito sa camera. Medyo malikot lang po nito yung camera natin. Nadalawa pa lang yung huli. Yung igat namin. Isang palaka.
Ang palakang big. Sorry.
<laughs> Ang layo ko. Yan. Yan, bumula pre. Yan. Ay! Ang daming mga isda pala.
Ay, nalito tuloy ako.
<laughs> Naglabas ang mga tilapia.
Yun na.
Nawala! <laughs> Nawala. <laughs> Huli pa rin pala. Pag siya namula, lumabas siya, ibig sabihin.
Ganun lang sana para akong pagulong.
Oo.
Pero dito sa damo, nahirapan ako.
Tatlo na po. Buti may cellphone tayo. Kung wala tayong cellphone, wala tayong pang camera. Pero pangit lang yung angle niya, oh. Kailangan ang tawag nito, huwag kang malikot. <laughs> Kasi malikot ang pagpasensya nyo na lang po. Ha? Nakawala pa?
Yung dalawa.
Dalawa.
Ano kaya itong gumagalaw dito? Ano silang galaw dito?
Yun! Yun pala, laki!
Dalawa. Meron pa dito.
Meron pa dyan.
Oh. Bitaw na rin yung dito kanina. Oh. Oh, nakalusot ko.
Laki. <laughs> Nawala pa. Laki po nun. Yung bagong huli. Pinakamalaki.
Hangin, hangin.
<laughs> Yun. <laughs>
Tapos na naman nata. Ayun.
Wala. Apat na piraso na.
Uy! Parang ahas pala eh. Na. Kapag gumalaw.
Oh, lilipad.
Umilip.
Parang,
<laughs> Dinig mo sa damo eh.
huli.
Ha?
Huli.
Huli na. Yan, huli po mga kabida. Huli po.
Hindi ko lang.
Oh, wala pa.
Yun o.
Yan. Kailangan mabilis ka lang talaga tumingin sa damo-damo. Kung saan siya pupunta.
Dito na siya dito kanina. Ngayon.
<laughs>
Parang wala na lang.
Maligtas.
Oh, hirap na. Bitaw na yung buntot eh.
Akong buntot, mahirapan ka. Gusto niyan, talagang mapuro mo siya, no? Huli na. Ayan, nandun.
Yari ka sa akin.
Oh, laki pala. Ah, natamaan pa siya. Natamaan pa, natusok. <laughs> Bah,
Tumutunog sila pare.
tumutunog. Lalaki na, oh. Kanina, sobrang dalang ngayon. Dito sa gilid na to. Dito kami naka tiyempo.
Eh!
Ay, ano yan? Malabas na ata. Nakapasok.
Parang iba to ah.
Ha?
Matigas.
Tigas. <laughs> Ay, kan.
Pawikan to. Oh.
Alam ni parang Des talaga yung kung anong klase yan.
Pawikan.
At tayo susunod na ito. Patayin natin. Baka tayo tayo. Oh, pawikan nga.
Pawikan.
Ang liit.
Ang liit.
<laughs> Hindi.
Uy, ang laki. Sabi ko na pag liit, sabi ni Parang Dennis. Parang Dennis. Ang liit daw. May 1 kilo. Di kaya titirahin yung ating
Hindi na, pwede na. Wala na tayong choice.
choice. Hey! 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 Hey!
May bulyo yan eh.
Ay, bulyo eh. Tumalon. <laughs> Ang bilis pa naman niya. Nakayangat.
May bulyo yan. May bulyo yan.
Yung pa naman pinakamalaki yan.
Pauli na yung ito na eh. Mabawi din tayo dyan.
Nakawala. Paggagis. Tumalon. Laki po niya, oh.
Ay, pawi ka yata.
Ha?
Pawi ka yata.
Meron naman dyan. Pawikan to. Pasensya nyo na po magalaw yung ating cellphone. At pangit ang audio nito sigurado.
Wala siya.
Anong wala? <laughs> Pawikan nga mga kabida. Ganon din ang laki. Oh, pakita, pakita mo.
Isang kilo.
Uy, ganon na naman. Yun oh. Ay, mas malaki to. <laughs>
Tig isang kilo yan.
Nung nakaraan nagpanti tayo na pre. <laughs>
Sana magagamit din natin yan dyan, no?
Uy, tilapia. Laki po oh. Tigi isang kilo, ada isa. Yan ang peste na. Oh.
Ano naman, pre?
Oh. Peste. Laki daw yan. <laughs> Eh, bumula dito pre. Hindi yan.
Huli na.
Hindi na. Hindi na nakales. Ah, ano dyan. Pawi ka na naman.
Oo.
Pawikan.
May wala sa kanya.
Yun. Para tinamaan mo ah. Pumalatog eh.
Kaliwa yung tirang ko, dutong niya.
Utang niya. Pawi daw yung mga tamaan ni parang din eh. Mabilis din pala yung pawikan, no?
Ay, wala ito.
Nakawala pa. Laki daw eh.
Dutong yung tinamaan ko. Nandito yung sa kanya.
Away. Yun siguro yun. Yung nagbula.
Ito, ito, huli na.
Ah, huli na. Yun, huli na daw.
Mabilis din. Eh!
Ano?
Kulang.
<laughs> Very nice. Dito pala babawi. Dito po pala babawi mga kabida. Mga peste noon. Pera ngayon. May bebenta po namin ngayon to. Uy, ano yun? Parang papunta sa'yo ah.
Ikat.
Ha? Higat yan ah. Yan po yung kapaligiran, no?
Tatlong malalaking aspagong. Kada isa 140 yung isang kilo eh. 140 isang kilo ba? Malaki-laki din yung kikitain natin dito. Kaso baka gabi na tayo. Gan igat. Igat pala. Igat pala yung nagtatalon-talon. Eh,
Lubog na lang yan eh. Wala lang lagi, lubog na akin.
ang lalim dito.
Pasok ko na dito.
Nabasa na ako. Aray, aray, aray. Nabasa na yung lato-lato ko. Pagpaulit, pagpasensya nyo mga kabida na camera natin. Medyo magalaw na po. Cellphone lang gamit natin.
Laki.
Halaki! Ano yan? Igat! Ay, oh, laki! Uy!
Pre, laki.
Malaki. Ano mabuti ah. Ayun, lalaki!
Laki pa naman ng igat.
Ang lalaki pa naman. Bumalik ata yung nakawala eh. Ha? Lubog na yung araw.
Marami-rami din yung nahuli natin ah. Hindi lang nakakawala. Kailangan dala natin yung net natin. Yan. Nalukay na naman ni parang Dennis. Naakyat na dyan sa taas. Butas na yan ah. Umakyat na dyan sa taas. <laughs>
Oras na. Eh, kulang ka pa oras.
Sa taas. Ayan mga kabida. Huminto na po kami. At paggabi na.
Nabutan po kami ng gabi.
<laughs> Ay, nabutan na.
Ang dilim.
Madilim na po. Ito po yung mga nahuli. Pakita mo para. Ay, buhos mo muna. Cellphone ang gamit natin. Hindi ko magalaw eh. Uy!
Meron na rin pala.
Maganda-ganda rin pala, no?
Oo, maganda-ganda.
<laughs> Ang lalaki, no?
Yung isang kilo na rin sa natin.
Hmm? Yan, no?
Wala kaya tag isang kilo yan? Baka meron.
Meron.
Yung tatlong pagong.
Pagong. Meron yan.
Meron na?
Tapos yung,
Kaso mamamatay yung isa natin.
yung isang igat.
Yung may tama.
<laughs> Upo ka nga, pre.
Ulit.
Upo ka. Gawa tayo ng thumbnail.
Yung kukunin natin.
Upo ka lang. Yan. Ang lalaki po. <laughs> Ang ganda sana, no? Kaso, paggabi na po. Ah.
Pero po konti. Ito lang talaga igat.
Ganyan lang yung igat. Nakawala yung isa.
So, yes, bawi tayo bukas. Baka na, yan, mamamatay ito.
Bawi na lang bukas. Oo, natusok yan. Oh, yan. Tara.
Ano, gabi na.
Uwi na tayo mga kabida.